Kwarta?
Savage!
Ha?
Ugwa.
Ikaw gusto mong kwarta?
Ikaw man.
Pero ihahatag ko ini sa iyo, sa lips niyo po ako harukan. Ibibigay ko itong nakilikom ko ngayong gabi, pero sa lips niyo po ako hahalikan. Okay lang ba sa iyo?
Okay lang.
Ikaw, okay lang sa iyo? Okay. Simulan natin sa iyo, ha? Ready ka na? Ha? Ready? Ready ka na ba? Saan? Saan? Pumili ka sa parte ng mukha mo, hahalikan mo ako. Bilisan mo na. Sige na. Saan? Sa noo? Sa mukha? Saan? Sa lips? Oh my God. Sa lips talaga? Sigurado ka?
Ayaw na, bad na.
Sa lips? Okay, go. Nahihiya daw siya sa lips. Sa mukha na lang. Ayan. Ikaw, kuya, saan mo gustong halikan ako? Sa mukha, ayaw mo sa lips? one thousand sa lips. one thousand sa lips, ayaw mo? Sa mukha. So, ganito po ang gagawin natin. Dahil ayaw mo akong halikan sa lips, hahalikan mo ako dito sa kabilang mukha. At dahil mababait kayo dito, usap tayo sa gilid. Bibigyan ko kayo ng premyo nyo ngayong gabi. Sir, palakpakan naman po natin. Ito po ay kunting tulong natin ngayon. At para rin po makaraos tayo sa laylayan ng lipunan, sir. Dito tayo ha. Usap tayo. Punta ka dito sa gilid tayo. Sir, sabayan mo na ako dito. Para ba- baka makita nila may video. Ayan, may video. Ayan. Dito tayo sa gilid, sir. Sandali lang. Okay lang ba kayo? Ayan na ha. Binigay ko na sa inyo. Tag one five kayo. Maraming salamat po sa inyo. And I think our contestants, they are now ready for our next category.